Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Nakakita ka na ba ng hayop na marunong maglaro ng sports? Parang ang hirap paniwalaan, no? Believe it or not, posible silang matutong maglaro. Bigyan mo lang sila ng oras para turuan ng sports at tiyak na gagawin nila ito. Akala kasi natin na mahina ang utak ng mga hayop, ngunit sa totoong buhay, meron silang sapat na talino para makapick up ng sports. Dito sa Oregon Zoo, makikilala niyo si Juno, ang sea otter na marunong mag-shoot ng bola. Ayon sa mga nangangalaga kay Juno, meron itong sakit sa buto at arthritis. Para hindi lumala ang sakit ni Juno, naisipan nila itong turuan ng basketball bilang exercise. Sa tuwing naisushoot ni Juno ang bola, binibigyan nila ito ng premyong isda. Partida pa yan ha? Kaya niyang ishoot ang bola kahit nakahiga. Dito naman sa Brazil, merong aso ang natutong maglaro ng foot volley. Siya ang aso na si Floki, ang 3 taong gulang na border collie. Kabibiliban mo ang asong ito dahil sa husay niya sa pagsalo ng bola. Ayon sa may-ari sa asong si Floki, nadiskubre niya na marunong sa sports ang kanyang aso dahil palagi itong sumisingit at nakikiagaw ng bola sa tuwing may naglalaro ng foot volley. Sa ngayon, nagmistula ng artista si Floki dahil sa dami ng tao na gustong makakita sa kanya habang naglalaro. Dito naman sa Thailand, kinaaliwan ng mga turista ang grupo ng elepante na walang ginawa magdamag kundi ang maglaro ng football. Nakakatawang panuorin ang mga naglalakihang elepante habang sinisipa ang napakaliit na bola para lang makagoal. Kaya din nilang sipain ang bola kahit nasa likod. Kada taon, libo-libong turista ang nanunood sa pambihirang koponan ng tao at elepante. Ito ang mga elepante laban sa mga estudyante ng high school. Ingat nga lang mga bata at baka matapakan kayo ng kalaban yung elepante. Oo nga pala, bago tayo magpatuloy, dapat nyo munang pindutin ang like button. Maraming salamat! Kung dadako tayo sa California, makikilala nyo ang English Bulldog na si Tillman. Sumikat sa buong mundo ang asong si Tillman dahil sa husay niya sa sports na skateboarding. Kung titignan mo ang kanyang galawan sa pagsakay sa skateboard, iisipin mong nasa dugo niya ang pagiging atleta. Mas mahusay pa ito sa ibang tao. Noong year 2009, nasungkit ni Tillman ang titulo bilang fastest dog on a skateboard. Yan ang titulo na binigay pa mismo ng Guinness World Record. Bukod sa skateboarding, mahusay din siya sa surfing.
Eh di wow, paano ba maging kasing husay ng aso na si Tillman? Maski pala ang mga isda ay pwede ring matuto ng sports. Ito ang mga cute na cute na goldfish at tiyak nakakaaliwan mo kung gaano sila kahusay maglaro ng soccer. Pag may nakita silang bola, agad na pag-aagawan niya ng mga goldfish para i-shoot sa net. Ayon sa nangangalaga ng isda, naturuan niya ito ng trick dahil binibigyan niya ito ng pagkain sa tuwing sumusunod ito sa kanyang pinag-uutos. Inabot pa raw siya ng 3 buwan bago niya naturuang sumunod ang mga goldfish. Hindi ko ata yun kaya. Aso ko nga hindi ko maturuan ng disiplina. Isda pa kaya? Masarap sanang turuan ng sports ang mga hayop. Nakakatuwa kasing makakita ng hayop na marunong sumunod sa utos ng tao nang wala kang maririnig na reklamo. Ngunit palagi nating tatandaan na ang mga hayop ay merong limitasyon at hindi naman likas sa kanila ang sumunod sa utos ng mga tao. Kapag pinilit mong pasunurin ang hayop, para mo na rin itong inaabuso. Gaya ng tigre sa video na palaging pinapalo ng kanyang amo para sumunod sa kanyang utos. Ito naman ang aso na naaktuhang inaabuso ng trainer dahil ayaw ring sumunod. Mas lalong nakakaawa ang sinapit ng aso na ito sa kanyang malupit na amo. Kitang-kita kung paano minaltrato ang aso para sundin ang kanyang pinapagawa. Kalunos-lunos din ang sinapit ng mga batang oso para lang sanaying tumayo sa dalawang paa. Itinali ang kanilang liig para sapilitan silang matutong tumayo na parang tao. Kaya sa susunod na makakita ka ng hayop na marunong mag-tricks, isipin mo na lang kung paano sila pinagmalupitan para gawing entertainment. Kaya nga maraming tao ang ayaw ng manood ng circus dahil minamaltrato ito ng kanilang amo.
Kung ikaw ang tatanungin, tama lang ba na saktan ng hayop para matuto? Para sa akin, tama lang na disiplinahin natin ang ating mga alagang aso at pusa. Pero huwag naman sanang umabot sa punto na sasaktan sila para magtanda. Para naman sa mga wild animals, pabor ako na huwag na natin silang turuan ng tricks dahil ang mga wild animals ay nabibilang sa gubat at hindi sa entertainment ng mga tao. Ikaw, naniniwala ka ba na ang pananakit sa mga hayop ay parte lamang ng pagdidisiplina sa kanila? Kung ano man ang opinion mo, paki-comment na lang sa ibaba ng video nang mabasa namin.
Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay DG Kiachon. Hello rin kay Cesar Soliveres. What's up sa Kang Mawong at Balingit family? Shoutout kina Sir Anton, Ma'am Frangie, RG at RD, Vien at Sean Batino. At kina Dada Randinello, Francis Nelo, Randy, Ibrahim at Mama Carol. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in our next video. Bye-bye!
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!